Ini-explain ka ng ganito, importante, importante, maintindihan ng tao, ano ba yung SONA?
Aha.
Opo.
Sabihin mo muna, ano ang tunay na kalagayan ng ating bansa?
Mm.
Kailangan eh, yung tunay na kalagayan, kaya, kaya medyo may sakit ang kalagayan, sabihin mo, sapagkat doon mo lang magagamot kung, eh, di ba, kung ita, <coughs> itatago mo sa sarili mo, alam mong may sakit ka, pagkatapos magsisinungaling, hindi, hindi mo ma, hindi mo magagamot ang sarili mo.
Oho.
Ah, totoo.
Opo.
Kaya kailangan magpakatapat tayo. Ito po ang kalagayan ng ating bansa. May problema tayo rito, may problema tayo rito.
Mhm.
Pero dito po medyo okay naman tayo. Yung mga kuko ng paa natin po ay matutulis po.
Oho.
Malulusog ang kuko natin.
Mhm.
Kailangan lang pong gupitan.
Ayan, oo.
Ano ah?
Yan ang solusyon, ano ha?
Yung ngipin po natin eh, naagnas na po.
Oo.
Puro gilagid na lamang po tayo. Medyo mahirap po yun, di ba?
Nako po. Oho.
May osteoporosis ka.
Aha.
Nako, may problema sa buto.
So kinakailangan, huwag ka lang kumain ng ganito, kinakailangan magpa-inject ka pa.
Oho.
Hmm.
Mamili ka kanya, dalawang kaparaanan pagka osteoporosis. Kunyari, yung backbone ng ating economy, agriculture,
Oo. Yan.
Yan.
Mhm.
matindi. O sabi ng doktor, boss, may osteoporosis.
Naku po.
Ano po ang kailangan? Ito po, uh, meron po kayong, ano na yung iniunom para ano yung mga buto?
Calcium.
Calcium, opo.
Oo, ito po, pampakalsyum ito.
Calcium supplement, opo.
O ano ito? Oh, twice a day po ito.
Mhm.
Mm.
Okay, ito naman po.
Inom po kayo ng gatas.
Eh,
<laughs> Pang-calcium po yan, oh.
eh ba't po kasi nawalan kayo ng... Eh, kasi po dahil sa hirap po ng buhay, well, hindi ka man lang makainom ng gatas.
Oo.
So kaya siguro yun po ang na-harvest po ninyo.
Mm.
So meron po kayong iinumin twice a day.
Aha.
Pero kailangan po suplementahan yan para po yung mga buto nyo lumaki ng konti at tumigas yan. Okay.
Ayun, oho.
Mamili po kayo sa dalawang kaparaanan. Ito po, iinom pa rin kayo once a week for three years. Sasabihin niya sa'yo.
Nako, oo.
Oh.
Pero para hindi naman kayo masyadong, ano, meron namang injection, minsan lang, once every six months, mamili ka.
Mhm. Ayun, mhm.
O ganyan talaga yung SONA, alam mo yung sakit, alam mo kung saan ka malusog, itong kalagayan natin, alam natin anong gagawin natin.
Mm.
Oo.
So yun ang perspektiba natin, Jen.
Totoo. Eh ngayon daw po, ang kakulangan natin eh, salapi, Sen. Kulang tayo ngayon sa pera sapagkat six point seven trillion, point, point, point something ang ating kinakailangan budget. Na so, ha, sa
Mhm.
Mm.
twenty twenty-six, twenty twenty-seven, kaya ang ating mga perang nasa bangko na.
Eh, yun na nga yung sinasabi natin eh. May deficiency ka sa iron na kaya nga nagkaganyan ka.
Opo.
Bakit ka napunta dyan?
Yan, opo.
Bakit ka, ano bang ginawa?
Oho.
Ba't ka napunta dyan?
Oho.
Aha.
Oh, ay sinasabi kasi na kung minom ka kahit ano, kahit gatas lang ng, di ba?
Opo, oh, na mayaman sa calcium eh, parang,
Ay wala kang iniinom, pinabayaan mo yung sarili mo. Eh tatanungin, ba't mo pinabayaan ang sarili mo?
ayun.
O, siya, kulang tayo sa salapi.
Mhm.
Oho.
Kulang ka sa iron, di ba?
Ako, isa sa solusyon daw po dyan, Sen, para makakuha tayo ng malaki-laking pera, ay uh, i-tax natin pati yung mga pera nakatago daw po sa bangko.
I-tax natin.
<laughs> twenty Porsyento, malaki-laki din daw makukolekta. Mga magkano?
Yung, yung interest lang naman.
O yun nga, yung interest.
Interest, oo.
Magka, ang balit, magkano yon?
Ng time deposit. Oo.
Mga sa loob ng tatlong taon, mga six, ano, six point two five billion? Yung computation natin kahapon.
Ah, yung gustong makolekta nila.
O, makolekta nila.
Oo. Mm-mm.
Mga...
Eh kasi pinararami, pinalalaki yung pilit yung uh, budget natin.
Opo.
Itong budget natin ngayong taong ito, twenty twenty-five, six point three five, six point three two five trillion.
Oho.
O pagkatapos na SONA, ang pag-uusapan na naman yan, yung twenty twenty-six, six point seven blah blah blah.
Yes po, oo.
Mas malaki na.
O, eh, eh, ang tanong ngayon dito, bakit kasi, <laughs> bakit kasi pinipilit ninyong palaki ng budget?
Mm-mm.
Wala naman kayong, wala naman kayong pagkukunan, di ba?
Oo.
Eh, mangungutang tayo.
Oho.
So kung six point, eh, dito lang sa six point three two five trillion eh, ang uutangin mo one point five trillion. Di ba?
Opo.
Ngayon, para lamang ma, maitaguyod mo ang taong ito, no, sige, one point five trillion, hindi man pinag-usapan natin, ano yun, katumbas ng two hundred, two hundred billion per month or four hundred billion per day or one hundred seventy million per hour.
Naku, ang laki.
Ang tanong, eh ba't kasi kina <laughs> ba't kasi kinakailangan? Oh, eh, parang, mal- parang, parang maliit na pamilya ka lang eh. Magkano ba ang kita natin? Ah, oh, alam ba, tinanong ni Missus Subarjaga.
Oo. Sa loob ng isang, isang, isang buwan.
Mm-mm.
Opo.
Oh, si, si Jen naman kasi, tinanong niya, nakita yung, yung budget ng asawa.
Yung, opo, oo.
Eh, bakit ang budget natin eh fifty-two thousand per month? Eh,
Mm-mm.
Oh.
alam mo naman ang sweldo ko eh, nasa...
five two.
<laughs> Ha?
five two, fifty-two. <laughs>
Ang ibig ko sabihin, eh di huwag kang mag-budget nang, nang, la, nang hindi mo na...
Oo nga. Oh. Labis sa kinikita.
Nalabi sa kinikita, parang, parang, parang hindi naman makatwiran yun eh, di ba?
Opo.
O ngayon, dinagdagan mo lalo, six point seven trillion. So pagpalagay mo, pagpalagay mo, fifteen percent yun ng G D P, kamo. O kinakailangan ng economy mo ay yumabong, palagay mo siguro mga thirty-nine,
Oho.
thirty-nine trillion, whatever. O so kung, kung ang projection mo, ang ating ekonomiya ay lalaki lang four percent next year.
Mm-hmm.
Opo.
Hindi kaya yun eh.
Oo.
Saan mo kukunin?
Hindi ho.
Mangungutang ka na naman.
Utang nga ho talaga.
Oho.
Mm.
Pagkatapos yung inutang mo, ikukurap naman.
Yun lang.
Ayun lang. Oho.
O, eh, yan ang pag-uusapan. Yan ang, kaya nga, hindi, hindi ko, madaling maggawin, madaling gumawa ng budget eh.
Oho.
Madali naman kumuwenta niyan eh. Pero kung hindi mo naman maipupundar talaga, mangungutang ka lang, hindi naman nakakabuti sa atin.
Oho.